Good day, mga kababayan, nagbabalik tayo dito sa Barangay Amandayehan, kung saan nakikita nyo po sa aking likuran, paparating po dito ngayon at padaong sa port po na ito ang barge. At na nakikita po natin, mayroon silang kargang truck, ano? At hindi po natin alam kung ito ba ay official na ba na magbubukas para sa ating mga kababayan na naka-stranded pa rin dito sa paligid ng Amandayehan Port, nag-aantay para makatawid papunta ng Tacloban. Dala-dala ang kanilang mga truck na naka-stranded pa din dito sa gilid ng Amandayehan Port. Kaugnay pa din ito sa pagsasara ng San Juanico Bridge para sa kanila. Kung makikita nyo po sa aking likuran, mga kababayan, ongoing pa rin yung construction ng port na ito. Tinatakpan po nila itong paligid na ito para maging mas malawak yung dadaungan at kung sakali man may paparkingan ang ating mga kababayan na may dala-dala na trailer truck dito patawid ng Tacloban. Makikita po natin ngayon na malapit na po dito sa daungan ng Amandayehan Port ang barge na galing po ng Tacloban na may sakay po ito ng mga truck, no, mga kababayan. So ngayon natin personal na makikita sa kasalukuyan, ito po yung pangyayari ngayon dito sa Amandayehan Port. Update sa ating mga kababayan na na-stranded pa din sa paligid po ng port na ito. Kung makikita nyo po, meron na at malaki na yung pag-asa na makatawid tayo ng Tacloban City.
Pero yung ganito natin, okay na yan. Okay na to, okay na to, ganito. Kung kasi makita, di ba?
At ang unang lumabas ay trailer truck na may kargang bakal. Ang bakal daw po na ito ay gagamitin din dito sa pagkukumpuni ng Amandayehan Port.
Kitang-kita, ayan po, mga kababayan, no, yung unang paglabas ng trailer truck na ito, mga kababayan, na may loaded po ito ng toni-toneladang bigat ng bakal. Yan po ay lulan ng Santa Clara Shipping Line ngayon na dumaong po dito sa Amandayehan Port. Grabe siguro ang bigat niyan, no? Ha? Flat yung gulong, pero ilan yan? 2, 4, 6, 12, no?
Unang daong pa lang po ito. Unang pagbaba ngayon. Ngayong araw. Una kabalik na po. Una pa kami nabalik.
Sinundan naman ito ng isang truck na may karga naman pong backhoe. At yung backhoe na to ay gagamitin din katulong dito sa pagkukumpuni para mas mapabilis yung konstruksyon ng port na ito.
Kaya pala minamadali, no? So, dumating po dito yung aming minahal na mayora. No, yan. Ito, marami sa mga kasama na mga taga-LGU. Kung makikita nyo, pangatlo na siyang truck na lumabas sa barge. Ayan, mga kababayan. At may karga pa rin po ito na toni-toneladang bigat ng mga bakal.
Nakausap din ng ating butihing Mayor Lucio Ponferrada ang project engineer ng port na ito at hiniling niya, no, ang hinaing ng ating mga kababayang trailer truck drivers na kung po pwede ay pwede sila nitong pagbigyan ng paisa-isa o palima-limang pagsakay sa barge papuntang patawid ng Tacloban. Pero sad to say, mga kababayan, ay hindi pumayag ito dahil ayon daw po sa order ay kailangan maging fully constructed ang port. Kapag nangyari daw po yun, yun lang po yung pagkakataon na makakatawid at makakasakay at pwedeng magamit ng ating mga kababayan ang Amandayehan Port. Ang hiling ng ating mga kababayang truck drivers ay pagbigyan sila na baka kung po pwede ay makatawid sila papunta ng Tacloban, yung mga nauna nang dumating dito sa bayan ng Basey, no, na nakapalibot sila dito sa Amandayehan Port, ay pagbigyan sila makatawid papuntang Tacloban at kung sakali pagkatapos ay pwede na nila itong isapasara para sa konstruksyon at para magtuloy-tuloy na rin yung trabaho ng ating mga kababayan. Sa puntong ito, mga kababayan, ay magtutungo ang ating butihing mayora sa plaza ng Barangay Amandayehan upang makipagdialogo sa ating mga kababayang truck drivers na naipit dito po sa Amandayehan Port.